Sa aking paggising sa panibagong araw, buong pagpapakumbaba kong iniaalay ang aking buhay sa iyo, mahal na Diyos. Kinikilala ko na ang bawat paghinga ko, bawat tibok ng puso, at bawat hakbang na aking ginagawa ay ginagabayan ng iyong banal na presensya. Sa katahimikan ng umagang ito, ibinibigay ko ang aking kalooban sa iyo at yakapin ang landas na inilatag mo sa aking harapan. Naway masalamin sa aking isipan, salita, at kilos ang iyong pagmamahal at biyaya. Panginoon, tulungan mo ako sa pag-navigate sa araw na ito ng may layunin at kabaitan, na nagbibigay daan sa akin na magkaroon ng positibong epekto sa mga nakapaligid sa akin. Sa mapayapang pag-iisa nitong madaling araw, inialay ko sa iyo ang aking mga pag-asa, alalahanin at hangarin. Bigyan mo ako ng lakas at karunungan upang harapin ang mga hamon at pagkakataong makakaharap ko. Punuin mo ako ng iyong liwanag at pag-ibig upang ako'y magningning bilang tanglaw ng pag-asa at habag sa mundong kadalasang nadarama ng dilim. Salamat, mahal na Diyos, para sa mahalagang regalo ng buhay at para sa pangako ng isang bagong araw na puno ng mga pagkakataon at mga pagpapala. Hinihiling namin po ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesucristo, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Banal na Espiritu, Diyos, magpakailanman. Amen.